Magandang umaga Pilipinas, narito na ang mga pangunahing balitang dapat ninyong malaman sa oras na ito. Pangulong Marcos, pinuri ang mataas na satisfaction ratings. Ipinagmalaki ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior ang resulta ng OCTA survey na nagpapakita ng mataas na antas ng kasiyahan ng publiko sa kanyang administrasyon. Aniya, patunay ito ng matagumpay na pamamalakad ng gobyerno. Libreng sakay sa M R T at L R T, sisimulan na ngayong araw. Inanunsyo ng Pangulo ang libreng sakay sa M R T at L R T mula ikatatlumpu ng Abril hanggang ikatlo ng Mayo bilang bahagi ng pagdiriwang ng Araw ng Paggawa. Pilipinas at Japan, mag-uumpisa na ng pag-uusap ukol sa kasunduan sa depensa. Nagkasundo si Pangulong Marcos at Japanese Prime Minister Shigeru Ishiba na simulan ang negosasyon para sa dalawang kasunduan sa depensa, tugon sa lumalalang tensyon sa rehiyon, bunsod pa rin ng agresyon ng China. Balikatan twenty twenty-five, opisyal nang nagtapos. Formal nang nagtapos ang Balikatan twenty twenty-five, ang pinagsanib na military exercises ng Pilipinas at Estados Unidos na layong palakasin ang ugnayang panseguridad ng dalawang bansa. Pilipinas, hindi kasama sa watchlist ng U S sa intellectual property rights. Sa ikalabindalawang magkasunod na taon, hindi isinama ng Estados Unidos ang Pilipinas sa kanilang watchlist ng mga bansang may problema sa intellectual property rights, isang positibong indikasyon ng pagsunod sa mga patakaran. Pamumuhunan sa PEZA ngayong Abril, bumagsak ng halos pitungpung porsyento. Iniulat ng PEZA ang malaking pagbaba sa halaga ng mga naaprobahang pamumuhunan ngayong Abril, mula labinlimang bilyong piso noong isang taon ay bumagsak ito sa halos limang bilyong piso lamang ngayong twenty twenty-five. Pilipinas makikinabang sa mababang U S tariffs. Ayon sa Fitch Ratings, posibleng makinabang ang Pilipinas sa mababang taripang ipinapataw ng Estados Unidos, kumpara sa mas mataas na singil sa iba pang bansa sa rehiyon. Scam calls sa Pilipinas, tumaas ng pitumpu't apat na porsyento. Naitala ng C I C C ang pitumpu't apat na porsyentong pagtaas ng scam call sa unang bahagi ng taon, na nagpapahiwatig ng patuloy na banta sa cybersecurity. Intsik, inaresto ng N B I dahil sa umano'y paniniktik sa COMELEC. Inaresto ng N B I ang isang Chinese national na hinihinalang nagsasagawa ng paniniktik sa Commission on Elections. Cardinal Tagle, katuwang ng Vatican Administrator sa paghahanda ng conclave. Itinalaga si Cardinal Luis Antonio Tagle bilang katuwang ng Vatican Administrator sa paghahanda sa nalalapit na pagpupulong ng mga cardinal. Winwyn Marquez, nanguna sa preliminaries ng Miss Universe Philippines twenty twenty-five. Namayagpag si Winwyn Marquez sa paunang yugto ng Miss Universe Philippines twenty twenty-five, at kinikilalang isa sa mga pinakamalalakas na kandidata sa kompetisyon.
At yan ang mga balitang dapat ninyong malaman sa oras na ito. Mga maiinit na balitang hatid sa atin ng Grandioso Travel and Tours. For travel-related needs, please visit online at w w w dot grandioso travels dot com. Sharing is caring, kaya ugaliing mag-like, subscribe and share para sa iba pang balitang dapat nating malaman.